Mmm, miswa patola.
Okay, ngayong video na to, bossing, medyo maulan sa amin dito sa Bacolod City. Almost three to four days na yata na hindi nag-uuntat ang ulan dito. So napaisip ako, malamig ang panahon, kailangan ko ng mainit na sabaw, saka mainit na noodles. Pero sabi ko, in my mind, na siguro mas maganda siguro miswa para healthy, no? Kasi yung noodles medyo hindi healthy pag uh, araw-arawin mo siya. So ito na nga, napaisip talaga ako na mag-miswa patola na lang ako. Naalala ko dati, nung sa Iloilo pa kami, yung ginagawa namin dito sa miswa patola, yung nilagay namin dito na sangkap ay sardinas lang. Di naman kasi kami maka-afford ng karne noon, sobrang pulubi namin noon eh. Pero not now, no? Ngayon iba na ang panahon, ngayon mayabang na ako, medyo naka-L L na rin ako, saka may ginto na ako sa niik ko, saka naka-eighteen K ako. So, oh, inggit naman kayo, no, mga putang ina nyo. <laughs> Haha. Alright. So, kakatapos ko lang yun, i-prepare yung ingredients natin. Nilagay ko na dito yung ating sibuyas, bawang, tamang gisa-gisa lang, tamang timing-timing lang. Pag alam mo na na aromatic na sa pang-amoy ng ilong mo, dapat matangos yung ilong mo, ha. Yan, para mas maganda kung matangos, malalaman mo talaga, masisimhot mo talaga kung aromatic na. Tapos ilagay mo yung karne dito. Yan, depende sa inyo kung baboy o karne, ha. No, karne ng baka, okay. So, naglagay ako dito ng ating secret ingredient. Tatago ko na lang ito ng chicken powder. Yan, so tamang lugay-lugay lang dito, bossing. At ito pa, nagdagdag pa ako ng another secret ingredient dito, bossing. Ito, itago ko na lang ito, bossing, sa pangalan na ano dito, bossing, garlic powder. Alright. <laughs> Okay. So, natatawa ba kayo sa akin? Pag hindi kayo natatawa sa akin, oh, sige, ah, bahala kayo dyan, mga siraulo kayo. <laughs> Pagkatapos yan, bossing, na nakita ko na dito na parang dry na yung ating karne, naglagay ako dito, bossing, ng isang balde na nawasa water galing Taculing River. <laughs> Okay, so ito na, tinakluban ko na siya na parang uh, loko-loko. Okay, ito na, tamang lugay-lugay lang dito, bossing, ha. Kasi tamang diskarte lang to. Tapos pagtingin mo na okay na siya talaga, tikman mo siya ng dila mo. Pag hindi pa talaga sa kakap ng ano mo, ng panlasa mo, lagay ka ng konting asin sa paminta. Yung paminta, bossing, parang katulad na ng kaibigan mo. Akala mo totoo, ngayon pala paminta. Mahilig din sa ham. Ah, diba? O, try nyo tingnan yung mga kakilala ng paminta. Yung kanilang bibig ay palaging naka-ham.
Alright, ito na, nilagay ko na dito yung ating uh, pinakamasarap na miswa. So hindi ko alam kung anong English ng miswa, bossing, no? Ito ba ay rice needles o ewan ko. Kung alam ito, bossing, paki-comment naman dyan kung anong English ng miswa. So pagkatapos ko ng lagay ng miswa, nilagay ko dito yung sangkaterba na patola. Yan. Mas maraming patola, mas masarap. <laughs> Diba? Kita mo yung aking announce, ano, no, pronunciation ngayon. Kasi ganito na mag-pronounce yung mga ano, yung naka-L L, yung naka-braces ba? Yan. So tikman ko ulit. So sabi ko, goods na to. Okay, oh. Tapos dapat kainin mo to ng mabilis ha, kasi susuyupin to ng noodles ang sabaw. O, di ba? Sumusuyop siya. <laughs>
Mmm, miswa patola. Yan, gamay lang ang rice ah. Yung mainit siya. Mablow tanay gamay ah. Eh, mga budget meal ni bala nga paborito sa mga mommies and daddies. Mm. Nami. So, dapat sini magkaon ka, dapat ano mo din kay suyupon ka miswa ang sabaw. Kag gusto ko sa mga mga mo nga miswa patula ya. Ang damda patula bala. Yan, ito mo sa garlic powder diyon, namit namit. Mmm. Lamit doon. Te. Style ka pa.